Mula sa pinakaunang mga kabanata ng Bibliya, malinaw na ang pinakamalaking salungatan ng sangkatauhan ay hindi nagsimula sa mga digmaang politikal, kundi sa mga pangako ng Diyos at mga alitan sa pamilya. Upang maunawaan kung bakit ang mga Hudyo at Arabo ay nabuhay sa patuloy na paggigting sa loob ng milenya, kailangan nating bumalik sa mga araw ng isang lalaking nagngangalang Abraham, ang patriarkang pinili ng Diyos. Sa kanya nagsimula ang isang kwento na umaalingawngaw pa rin sa mga balita ngayon. Ayon sa Genesis Kabanata 12, tinawag ng Diyos si Abraham na lisanin ang kanyang lupain at ang kanyang mga kamag-anak na nangangakong gagawin siyang isang malaking bansa. Sa iyo ay pagpapalain ang lahat ng pamilya sa lupa, sabi ng Panginoon. Ngunit may isang mahalagang detalye. Si Abraham at ang kaniyang asawa, si Sarah, ay matanda na at walang mga anak. Ang katuparan ng pangakong ito ay tila imposible. Noon, sa Genesis 16, nagpasya si Sarah na gumawa ng isang aksyon na magbabago sa takbo ng kasaysayan. Inalok niya ang kaniyang aliping Ehipsiyo, si Hagar, na magkaroon ng anak kay Abraham. Ito ay karaniwang gawain noong panahong iyon, ngunit hindi ito plano ng Diyos. Naglihi si Hagar at nang malaman niyang buntis siya, hinamak niya si Sarah. Naging unsustainable ang relasyon ng dalawa. Pagkatapos ay tinatrato siya ni Sarah ng malupit at tumakas si Hagar sa ilang. Sa panahong ito, nag-iisa at nagdadalang tao na nagpakita ang anghel ng Panginoon kay Hagar at nagsabi sa kanya, "Narito, maglilihi ka at manganganak ng isang lalaki at tatawagin mo ang kanyang pangalan na Ismael, sapagkat nakita ng Panginoon ang iyong kapighatian." Genesis 16:11. Ang propesiya na ginawa tungkol kay Ismael ay malinaw at tuwiran. Siya ay magiging isang taong suwail. Ang kaniyang kamay ay lalaban sa bawat isa at ang kamay ng bawat isa ay laban sa kaniya, at siya ay tatahan sa harapan ng lahat ng kaniyang mga kapatid. Genesis 16:12. Si Ismael ay isisilang sa labas ng orihinal na plano ng Diyos, ngunit siya ay pagpapalain pa rin ng maraming inapo. Siya ay magiging ama ng 12 prinsipe at isang dakilang bansa, ang mga Arabo. Makalipas ang ilang taon, sa Genesis 17, muling pinagtibay ng Diyos ang kanyang tipan kay Abraham at ipinahayag na si Sarah, hindi si Hagar, ang manganganak ng anak ng pangako. Ang anak na ito ay tatawaging Isaac. Bagamat namagitan si Abraham sa ngalan ni Ismael, nilinaw ng Diyos, ang iyong asawang si Sarah ay manganganak sa iyo ng isang anak na lalaki at tatawagin mo ang kaniyang pangalan na Isaac.
At aking itatatag ang aking tipan sa kaniya bilang isang tipan na walang hanggan at sa kaniyang mga inapo pagkatapos niya. Genesis 17:19. Sinasabi sa Genesis 21, ang kapanganakan ni Isaac noong si Abraham ay 100 taong gulang. Isa itong himala. Tinupad ng Diyos ang kanyang pangako. Ngunit muli, sumiklab ang tensyon sa pagitan ni Sara at Hagar. Sa isang pagdiriwang para sa pagawat ni Isaac, nakita ni Sara si Ismael na tinutuya ang kanyang anak at hiniling na palayasin ni Abraham si Hagar at ang bata. Nalungkot si Abraham, ngunit sinabi ng Diyos, "Pakinggan mo ang tinig ni Sara, sapagkat sa pamamagitan ni Isaac ay tatawagin ang iyong mga anak." Genesis 2:21-12. Gayunpaman, nangako ang Diyos na aalagaan si Ismael, "Aking gagawing isang malaking bansa ang anak ng aliping babae, sapagkat siya ay iyong mga inapo." Genesis 21:13. Kaya't si Hagar at Ismael ay pinaalis at naglibot sa ilang. Nang maubos ang tubig at tila tiyak ang kamatayan, narinig ng Diyos ang sigaw ni Ismael at naglaan ng balon para mabuhay sila. Ang batang lalaki ay lumaki sa ilang, naging mamamana at nanirahan sa rehiyon ng Paran. Nag-asawa siya ng isang babaeng Ehipsiyo at nagkaroon ng malaking linya ng pamilya gaya ng ipinangako ng Diyos. Sa puntong ito, sa kuwento sa Bibliya, dalawang tao ang nabuo mula sa dalawang anak ni Abraham. Mula kay Isaac nagmula si Jacob na pinangalan ng Israel, at mula sa kanya bumangon ang 12 tribo na bumubuo sa mga Hudyo. Mula kay Ismael nanggaling ang mga Arabo na may 12 prinsipe at isang pamana na nakaugnay sa disyerto. Ang paghihiwalay sa pagitan ng dalawang magkapatid na pinasimulan ng tunggalian at paninibugho ay nagiging simbolo ng isang dibisyon na umaabot sa mga henerasyon. Mahalagang tandaan na bagamat pareho silang mga inapo ni Abraham, si Isaac lamang ang tumanggap ng espiritual na tipan na itinatag ng Diyos sa kanyang mga tao. Hindi ito nangangahulugan na si Ismael ay tinanggihan, ngunit sa halip na ang mga espiritual na layunin ng pangako ay matutupad sa pamamagitan ng angkan ni Isaac. Gayunpaman, tapat ang Diyos sa kanyang salita at pinaunlad ang mga inapo ni Ismael na naging makapangyarihan at dumami. Ang dalawahang pinagmulang ito ay nagpapaliwanag sa liwanag ng banal na kasulatan kung bakit ang mga Hudyo at Arabo ay nag-intertwined, ngunit pati na rin ang mga kasaysayang puno ng salungatan. Ang tensyon na nagsimula kina Sara at Hagar, Isaac at Ismael ay nagpapatuloy hanggang sa araw na ito, ngunit ipinakikita ng Bibliya na ang paghahati na ito ay hindi ang perpektong plano ng Diyos. Inalagaan niya ang parehong mga anak ni Abraham at binigyan ng bawat isa ng isang pangako, ngunit nakilala niya ang pagkakaiba ng anak ng pangako at ng anak ng laman. Ito ang simula ng mahabang paglalakbay na kinasasangkutan ng mga bansa, imperyo at malalim na alitan sa espiritual. Sa susunod na paksa, makikita natin kung paano binigyang kahulugan ng tunggalian na ito ng mga propeta at apostol at kung bakit ito ay naging isang figura ng mga espiritual na katotohanan na higit pa sa geopolitics, na nagpapakita ng isang mas malaking plano na patuloy pa rin. Ang nagsimula bilang isang alitan ng pamilya sa pagitan ng dalawang asawa at dalawang anak ni Abraham sa kalaunan ay naging malalim na espiritual na tunggalian na umabot ng maraming siglo. Ang paghihiwalay sa pagitan nina Isaac at Ismael na binanggit sa unang mga aklat ng Bibliya ay hindi limitado sa isang makasaysayang alitan o etniko. Inihayag ng Bagong Tipan na ang dibisyong ito ay simbolo rin ng dalawang alyansa, dalawang landas at dalawang magkaibang mga mana. Isinalaysay ng Genesis Kabanata 2:5 na pagkamatay ni Sarah. Nag-asawang muli si Abraham at nagkaroon ng iba pang mga anak kay Ketura, ngunit bago siya mamatay, iniwan niya ang buong mana kay Isaac habang nagbibigay ng mga regalo at ipinadala ang iba pang mga anak sa silangan. Gayunpaman, itinatampok din ng teksto ang mga inapo ni Ismael na naglilista ng 12 anak na lalaki na naging mga prinsipe ng kanilang sariling mga angkan. Ang istrukturang ito ay sumasalamin sa pangako ng Diyos na gawing isang dakilang bansa si Ismael, na tinutupad ng eksakto kung ano ang sinabi kay Hagar sa disyerto. Ngunit ang pinakakapansin-pansing pagkakaiba ng magkapatid ay hindi lamang sa bilang ng mga inapo o sa heograpiya kung saan sila nanirahan. Ito ay nasa espiritual na pangako. Sa Genesis 17, malinaw na sinabi ng Diyos, kay Isaac ay itatatag ko ang aking tipan. Ito ay nagmamarka ng batayan ng isang pagkakaiba na palalawakin sa apostolikong pagbabasa, lalo na ni Apostol Pablo. Sa mga taga-Galatia 4, binigyang kahulugan ni Pablo ang kwento ni Hagar at Sara bilang kinatawan ng dalawang tipan. Isinulat niya na si Abraham ay may dalawang anak, isa sa isang aliping babae at isa sa isang malayang babae.
Ngunit ang anak ng aliping babae ay ipinanganak ayon sa laman, samantalang ang anak ng malayang babae ay ipinanganak sa pamamagitan ng pangako. Si Hagar, sabi ni Paul, ay kumakatawan sa tipan ng bundok Sinai na nagsilang ng mga anak para sa pagkaalipin, habang si Sara ay kumakatawan sa tipan ng biyaya, ng kalayaan, ng makalangit na Jerusalem. Nagpatuloy si Pablo, noong una, ang ipinanganak ayon sa laman ay umusig sa ipinanganak ayon sa Espiritu, gayon din ngayon, Galatia 4:29. Ang pagtukoy sa yugto ng panunuya ni Ismael kay Isaac ay nakikita bilang isang figura ng espiritual na pag-uusig. Malinaw ang konklusyon. Ang mga anak ng pangako ay yaong mga sumusunod sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. At kaya ang apostol ay nagpayo, itaboy ang aliping babae at ang kaniyang anak, sapagkat ang anak ng aliping babae ay hindi magmamana kasama ng anak ng malayang babae. Ang turong ito ay nagpapatibay na ang tunggalian nina Ismael at Isaac ay hindi lamang isang sinaunang drama ng pamilya, ngunit isang salamin ng pakikibaka sa pagitan ng kalikasan ng tao at ng banal na pangako. Kinakatawan ni Ismael ang pagsisikap ng tao, ang pagsilang ayon sa laman, ang pagtatangkang tuparin ang mga pangako ng Diyos sa pamamagitan ng tao. Si Isaac, sa kabilang banda, ay kumakatawan sa himala, ang imposibleng pagsilang na nangyari lamang sa pamamagitan ng banal na interbensyon. Tinutukoy niya ang katuparan ng pangako ng pagtubos sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng mga gawa. Sa buong kasaysayan ng Bibliya, ang pag-igting na ito ay nananatiling tago. Ang mga inapo ni Ismael at ang mga taong nauugnay sa kanya ay lumilitaw sa iba't ibang panahon bilang mga kaaway ng Israel, na kadalasang nakikipag-alyansa sa ibang mga bansa upang harapin ang piniling mga tao. Halimbawa, binanggit ng Awit 83 ang mga tribong nagmula kay Ismael kasama ng mga nagsasabwatan laban sa Israel na nagsasabi, "Halika, ating pawiin sila sa pagiging isang bansa upang ang pangalan ng Israel ay hindi na maalaala pa." Ang tunggalian sa makatuwid ay hindi lamang espiritual, ngunit din geopolitikal. Gayunpaman, kahit na sa harap ng makasaysayang pagsalungat na ito, hindi kailanman idineklara ng Bibliya ang ganap na pagkapuot sa pagitan ng dalawang tao. Sa kabaligtaran, may mga halimbawa ng pakikipagtulungan, mga alyansa, at kahit na mga pangako ng pagpapanumbalik sa hinaharap.
Ngunit ang batayan ng pagkakaiba ay nananatiling malinaw. Ang Messianic lineage ayon sa Bibliya ay nagmumula kay Isaac, pagkatapos Jacob, at nagpapatuloy kay David at Jesus. Pinagpala si Ishmael, ngunit hindi siya ang may dala ng tipan na magdadala ng pagtubos sa mundo. Ang espiritual na pagkakaibang ito ay nagbibigay liwanag sa maraming kontemporaryong mga salungatan. Ang antagonismo sa pagitan ng mga Hudyo at Arabo ay hindi lubos na mauunawaan ng hindi isinasaalang-alang ang espiritual at biblikal na mga ugat nito. Ang tunggalian sa pagitan nina Ismael at Isaac ay hindi lamang makasaysayan, ito rin ay simboliko na kumakatawan sa pag-igting sa pagitan ng biyaya at ng laman, sa pagitan ng pagsisikap ng tao at ng banal na pangako. Ngunit hindi iyon ang katapusan ng kwento. Tinutukoy din ng Bibliya ang isang panahon kung kailan mawawasak ang pader ng paghihiwalay at ang dalawang tao ay makakasumpong ng pagkakasundo, hindi sa pamamagitan ng dugo o pinagkunan, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito ang magiging focus ng susunod na paksa kung saan itinuturo ng mga hula ang hinaharap ng posibleng kapayapaan kahit na sa mga nabubuhay sa alitan ngayon. Ang kwento nina Ismael at Isaac na nagsimula bilang isang lamat sa tahanan ay naging isang malalim na simbolo ng pagkakahati sa pagitan ng mga tao, relihiyon at espiritual na pananaw. Gayunpaman, salungat sa iniisip ng marami, hindi tinatapos ng Bibliya ang labanang ito sa pagkawasak o pagkatalo ng isang panig sa kabila. Itinuturo nito ang isang nakakagulat na hinaharap kung saan posible ang pagkakasundo at pagtubos, hindi sa pamamagitan ng puwersang pampulitika o militar, kundi sa pamamagitan ng pagkilos ng Diyos. Kabilang sa pinakanagsisiwalat na mga hula ay ang isa na nakaulat sa aklat ng Isaias, Kabanata 19. Doon, inilarawan ng propeta ang isang kahangahangang pangitain para sa katapusan ng panahon na kinasasangkutan ng tatlong bayan, Ehipto, Assyria at Israel. Sinabi ni Isaias na sa mga huling araw ay sasaktan ng Panginoon ang Ehipto at pagkatapos ay pagagalingin ito, at na ang mga Ehipsyo ay babalik sa Panginoon at maglilingkod sa Kanya na may mga sakripisyo at mga handog. Pagkatapos ay sinabi niya, sa araw na iyon ay magkakaroon ng isang lansangan mula sa Ehipto hanggang sa Assyria, at ang mga Asyriano ay pupunta sa Ehipto at ang mga Ehipsyo sa Assyria.
At ang mga Ehipsyo ay maglilingkod sa Panginoon kasama ng mga Assyria. Aking mana, Isaiah 19:23-25. Ang propesiya na ito ay pambihira. Nagpapakita ito ng hindi malamang na pagkakaisa. Mga Egyptian, Assyrians, na ayon sa heograpiya at kasaysayan ay kinabibilangan ng mga teritoryong Arabo, at mga Israelita na sumasamba sa iisang Diyos na magkasama. Ito ay hindi tungkol sa dominasyon, ngunit tungkol sa pagpapanumbalik. Ito ay isang pangitain ng wakas kung saan ang mga dating kaaway ay pinagkasundo at kinikilala bilang bahagi ng bayan ng Diyos. Ito ay posible lamang dahil binago ng banal na pagkilos ang mga puso at pinag-iisa ang mga tao sa ilalim ng isang Panginoon. Sa Bagong Tipan, ang ideyang ito ng pagkakasundo ay higit na binibigyang diin. Sa Efeso Kabanata 2, isinulat ni Apostol Pablo na si Kristo ang ating kapayapaan, na ginawa ang kapuwa isa at ibinagsak ang gitnang pader ng paghahati, ang poot, at inalis sa kaniyang laman ang kautusan ng mga utos na nasa mga ordinansa, upang likhain niya sa kaniyang sarili mula sa dalawa ang isang bagong tao, sa gayon ay gumagawa ng kapayapaan. Ang tinutukoy dito ay ang dibisyon sa pagitan ng Hudyo at Gentil, ngunit ang prinsipyo ay nalalapat sa lahat ng nababahaging mga tao. Kay Kristo ang tunay na pagkakaisa ay posible. Ang pangitain ng Apokalipsis ay lumalawak sa pangakong ito. Si Juan, sa kanyang paghahayag, ay nakakita ng hindi mabilang na karamihan mula sa bawat bansa, tribo, tao at wika na nakatayo sa harap ng trono ng Diyos, nakadamit ng puting damit at may hawak na mga sanga ng palma sa kanilang mga kamay. Sumigaw sila, "Ang kaligtasan ay sa ating Diyos na nakaupo sa trono at sa Kordero." Pahayag 7:9-10. Kabilang sa mga taong ito ay kapwa ang mga inapo ni Isaac at ang mga inapo ni Ismael. Ang makasaysayang paghihiwalay ay nadaig sa pamamagitan ng pananampalataya sa manunubos. Ang Bibliya, kung gayon, ay nagpapakita na ang matandang labanan sa pagitan ng mga Hudyo at Arabo ay may malalim na espiritual na ugat na nagsimula sa isang pangako at binaluktot ng mga desisyon ng tao. Ngunit ito rin ay tumuturo sa isang pangwakas na solusyon na dumarating hindi sa pamamagitan ng puwersa, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya at ang soberanong pagkilos ng Diyos. Ang pagkakasundo ay hindi darating sa pamamagitan ng mga kasunduan sa politika o pansamantalang negosasyon, ngunit sa pamamagitan ng katuparan ng mga pangako ng Diyos kay Kristo. Sa huli, ang tanong na dapat itanong ay hindi lamang kung bakit ang mga Hudyo at Arabo ay nag-aaway, ngunit kung ano ang inihahayag ng Diyos sa pamamagitan ng kwentong ito. Sa buong banal na kasulatan, nakikita natin na kahit na ang pinakamalaking labanan ng tao ay nasa plano ng Diyos at tutubusin sa takdang panahon. Ang Diyos ay hindi lamang nagmamasid sa kasaysayan, ginagabayan niya ito. Ito ang biblikal na pag-asa, na balang araw ang mga inapo nina Isaac at Ismael ay makakalakad ng magkasama hindi sa alitan kundi sa pagsamba sa iisang Diyos. Hindi na bilang magkaribal, kundi bilang mga kapatid na pinanumbalik ng katotohanan na nagsimula sa isang pangako at magtatapos sa isang tinubos na karamihan mula sa lahat ng mga bansa sa harap ng trono ng biyaya.